Lumabas muna ako para tawagan ang isang kasamahan na pwedeng kumuha ng cloud file ng CCTV footage na nakita ko sa loob ng bahay nila. Hello. Oo, kailangan ko agad yung CCTV footage. Bumalik ako sa sala at napansin ko ang nilamukot na papel. Pasimple ko itong kinuha. Mrs. Jimenez, may kinalaman ka ba rito?
Huh? Wala akong alam. Anong sinasabi niyo? Wait. Are you accusing me?
Simula nung nautal siya ay alam ko na hindi lang aksidente ang lahat. Merong motibo kung bakit nangyari ang mga ito. Yung mayordomo mo, matagal na siya rito, di ba? Busy na tao si Mr. Jimenez, kaya madalas, kayo lang ang naiiwan dito sa bahay. Siya ang kasama mo halos araw-araw. Mas matagal kayo nagsasamang dalawa at palagi ka niyang pinaghahanda ng pagkain. Samantalang si Mr. Jimenez, palaging late na umuwi dahil subsob ito sa trabaho. Bakit pinagpapawisan ka? Di na ata maipinta ang mukha mo.
Of course! Because of what happened to my husband. Tsaka bakit parang pinagbibintangan mo ko?
Wala pa akong pinagbibintangan. Bakit parang alam mo lahat ng sagot sa tanong ko? May tinatago ka ba sa akin?
Huh? What do you mean?
Sa bawat sagot mo, parang alam mo na ang susunod kong itatanong. Ang nakakagawa lang niyan ay mga taong napagplanuhan ng krimen. Alam ko na. Teka, ano yan?